Ako naniniwala na sa paghihiwalay, isa lang lagi yung may diferensya, di ba? Kaya lang, sinabi ko lang sa mga anak ko talaga na pag hindi na kayo masaya, mag-empake na kayo.
Nataranta ang KathNiel fans sa balitang si Daniel Padilla at Kathryn Bernardo ay hiwalay na. Ayon sa balita, two months na palang hiwalay si Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Nag-ugat ang isyu na ito dahil sa unang pagkakataon sa halos eleven years nitong pagsasama sa showbiz at pagmamahalan. Unang beses na hindi sumama si Daniel Padilla sa mga ganap nito sa out-of-town trip. May sariling ganap din ang aktor sa Palawan kasama ang mga non-showbiz friends. Tanong ng netizens, hiwalay na ba sila at bakit hindi pa inaamin ang dalawa na sila ay hiwalay na? Isa sa dahilan ay ang upcoming reunion movie ng dalawa at may sari-sariling movie pa ito. Say ng netizens, isang buwan ng issue ito patungkol sa hiwalayan ng dalawa. Napansin din ng netizens na hindi kasama ni Kathryn Bernardo si Daniel Padilla sa concert ng The Corrs sa Araneta. Hindi din kasama ni Kathryn si Daniel sa bakasyon trip nito sa Indonesia. Intriga ng publiko, for sure hiwalay na ang dalawa. Anya naman sa comment ng netizens. Hiwalay na talaga sila, matagal na, hindi pa lang nila masabi ngayon kasi may mga solo pa silang movie at may mga endorsement pa silang gagawin. Pero wala na talaga sila, marami na ang nagsasabi kasi hindi na sila nagsasama kahit nung sa Magic Ball hindi na din sila magkasabay maglakad, kahit nung uwian na hindi na din sila magkasama. Si D J na lang umuwi mag-isa, wala na si Kath, pati dun sa party hindi na din sila magkatabi, kung sino-sino na lang kausap nila pareho. Madaming malulungkot na KathNiel fans kung ito ay totoo. Say naman ng malapit na kaibigan ni Karla Estrada, ang mommy ni Daniel Padilla. Tinanong raw ni Karla ang anak kung totoo ba ang kumakalat na balita na sila ay hiwalay na. Wala raw naging sagot si Daniel patungkol dito. Kung ito ay totoo, malulungkot ang mga fans ng dalawa. Dahil alam naman natin na ang KathNiel ang pinakasikat na love team real life couple sa Pilipinas.